soap s o ลีปากเลีปาก soap s o ลีปาก soap ้ยพนะกินนะกินเลีปากสิเลียสิ Pag soap, amoyin ko ng ganito, ano ba? Mm. Pag lollipop, dito na oh, Sige. Oh, sige. Soap? Sige lang. <laughs> Pag lollipop, dito na ako. Oo. Oh. Pag soap, amoyin ko lang. Mm. Oh, sige. sige na. Mm. Okay. Soap. Lollipop. Soap. Sop. Lollipop. Sop. Soap. <laughs> Okay so wow. pa oh, okay. <laughs> <laughs> <Soap. laughs> <laughs> <laughs> sa ba Lolipop oh. Lolipop So So Lolipop So Milisan mo mo. Lolipop Lolipop Soap So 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 Okay, Lolipop Lolipop. Lolipop soap. soap, Lolipop. Lolipop. Soap. Soap. Lipak. Soap. Ay, tuwa. Okay. Bilisan mo. Uh, Bilisan ko. Bilisan mo to, sige. Lolipop. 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 Soap. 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 Lolipop. Soap. Oh là. Oh package. mẹ là, ana lasciato a me, che ho No, no okay, la, mm. na? na. yeah. mm. Soap. Soap. So, <laughs> game, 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 game. So. Ayusin game. mo kasi. Ayus ka tu, ayus mo magay. Okay. Lumilip, mabilis na, mabilis. Masigay. So, so, lalipap. So, so. Huwag si tao na tawa dyan. Parang balo dyan. Okay. Okay. So. Hirang-hirap, no putik. <laughs> so. Okay. So, lollipop. Lollipop. So. Fight <laughs> ba? pala ako. <laughs> Pait ba? Ibalasan mo yung subo ba? Dalawang bisis sila. so, hindi. Pal ko sa kamay ko. sige. Sige, ko sa kamay ko. Okay. so, so, lollipop. Lollipop. So, lollipop. <laughs> apa, <Gibuk> <S2rika> satu ah, last satu, buat neman sama ya, oke, lilit pak, sop, pak, soap, sop, <laughs> sop, soap, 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 sop, pak, sop. soap, soap, Lillipap. soap. soap. Lillipap. soap. Lillipap. soap. lalipap soap lalipap soap Ayusin mo naman kasi pagkasabi mo. No! naun Hindi ko feel ako oh. ba? Feel na feel pa yung lalipap ngayon. Hila. Game. Not game. Soap. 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 Lalipap. Lalipap. Soap. Soap. Lalipap. Soap. 에이, 고나? <끝> <끝> <끝>